What's up, tol? Sa mapagpalang hapon. So, update po tayo sa mga bahay na pinagawa natin. Ito. Ito na. Ito pa, tol, oh. Ngayon pa linagyan ng haligi. Ito. Malaking kulang pa to, tol. Ito. Malaking malaking kulang pa to, pero maawaan tayo ng Diyos, matatapos din to. Okay. Misis ko. So, bali dito, tol, ito na mga kahoy. May nagbigay sa atin ba ng mga kahoy. Kasi yung kahoy ko, tol, kulang na kulang po talaga, pero may isa po tayong tagahanga din na tumawag sa akin kahapon. Magbigay daw siya ng kahoy. Kaya ito, tol, ito nangyari. Kaya kagabi kinuha namin ng kahoy na ibinigay niya. Hindi ko lang sasabihin kung ano pangalan niya, tol. Ito, tol, oh. Ito, tol, ito na mga kahoy. Ito na mga kahoy, tol. Ito. Ito na mga kahoy itong binigay nila. Kung bali, tol, bali 500 bulpit to na ibinigay. At yung balas hindi pa na tapos namin ni Rainier na pagbuhat papunta doon. Kasi palagi umuulan. Kaya isa, nagpapasalamat po talaga ako, tol. Lalong lalo na sa nagbigay po ng kahoy sa amin. Sa akin. Dahil Nag-alala na talaga ako, tol, no, kung pupunta pa ako sa bundok, doon sa amin, kukuha pa ako ng kahoy, na parang nalito na talaga ako sa ano pang gagawin ko. At medyo naipit na po yung sitwasyon ko, kaya buti na lang may tumawag sa akin na may ibibigay ito siya. Tinanong ko ano po, ano siya na mabigay daw siya ng kahoy, kaya ito. Pasalamat po talaga ako sa kanya, tol, na binigyan tayo ng kahoy. Kasi nakita daw niya yung video ko ba, na kulang pa po yung kuwan. Eh, malaki pa talagang kulang, tol, pero unti-unti lang, unti-unti. Unti-unti lang to na matatapos din ba. Kasi hindi naman tayo mayaman, hindi naman ako mayaman. Kumbaga, kung ano lang ang maabot ng ano lang maabot ng maabot sa pera ko, no, sa budget ko, yun lang sa pag sa susunod na naman pag maka ipon naman tayo ng budget, yun, magdandahan naman din tayo na para mabuo talaga yung bahay natin. Hindi ko na lang muna bibiglain kasi hindi pala madali, tol, hindi pala madali na gumawa tayo ng bahay na pag wala tayong sapat na pera. Pero iniisip ko lang, tol, kahit hindi sapat yung pera ko, bro, kumbaga ba unti-unti lang, dahan-dahan lang, tol, hanggang matapos. Sa ngayon, pag maubos na yung budget ko, hindi pa siya natapos, okay lang, tol. Mag-iipon na naman ako. Ang importante lang ito, tol, na yung yero ba malagay na dyan sa itaas. Dyan, mailagay, makumpleto dyan. Bahala na tong iba pang parte dito sa baba, tol. Bahala na yung ibang parte. Ang importante lang na natitirahan na namin, natirahan na sa pamilya ko. Pag yun no, pag kaipon-ipon naman tayo, maka-income naman tayo, yun, continue na naman. Kumbaga ba, <clears throat> kumbaga tol, yung pinagkasya-kasya ko na lang yung <clears throat> budget ko. Kasi marami talaga akong gastusin. Gatas ng anak ko, lahat pa, bigas, pagkain namin. Pero hindi lang tayo pwede mawala ng pag-asa. Unti-unti din natin ito makakamit. Basta manalig lang po tayo doon sa Panginoon, tol. Naawaan tayo ng Diyos na pagdarating ng panahon, tol, unti-unti po nating makamit yung inaasam-asam natin na pangarap. So Ako po'y manghihingi talaga ng pasensya sa inyo tol na hindi pa talaga ako nakapag-explore dahil po dito sa siguro kung malagyan ng kuan, kung maging desisyon ko, mag-explore siguro ako pag malagyan na yung yero pa, malagyan ng atop ba, si tawag sa Tagalog na atop pa na to. Hindi na siguro ako mag-explore dahil pag hindi ako mag-explore, palagi po ako dito at ay wala na talaga akong income, wala na talaga akong pinagkikitaan. So shout out po sa inyo lahat ano, mga masugid na nagasuporta sa akin, lalong lalo na po sa mga silent viewers natin dyan. Shout out po sa inyo. At shout out kay Kuya Roms Zara, mukhang Ate Judith, shout out. Kay Ate, ay, kay Mami Janice, no, Balde, shout out po. Minor, shout out sa Ate Mary Grace Jefferson, shout out po sa ate. At sa mga admin natin ano, kang Ma'am Darling Me Sibonga, shout out kay Mary, Kamiri Makunay, Maripi, shout out po sa inyo. Sa lahat po, sa lahat, lalong na kang Ma'am Daphne, no, na para shout out po sa iyo ma'am. Sa lahat po ng mga ka-teammates natin dyan, shout out po sa inyong lahat. At so tol, si Renier nandun sa yung pinagtirahan namin ba, nandun sa muna, sa pandalang pinagtirahan, nandun si Renier. May pinagawa ko sa kanya kaya wala siya dito. Sobrang busy na yun. Ito yung mga panday ko tol. At yung mga anak ko naglalaro doon sa Doy. No. No. Ate Blue Black ito. Ito tol, sobra tol. Ito yung medyo kulang to. Dagdagan ko lang siguro to pag ito. Nagawa kami ng terrace dyan. Gawaan ko ng terrace. At yung sobra pa dito sa kitchen. Dito banda tol. Dito banda dito magpagawa ng kitchen. Yan banda. Yan ito. Itong butas na to. Butas na to tol. Ito yung paggawaan ko ng CR. Kumbaga septic tank dito may CR dito. At yan. Ay kuan. Kitchen dito banda. So Kumbaga tol, pinagkakasya-kasya ko na lang tong 100 square meter. Ito may yung kuan. Diyan banda, diyan na puno ng niyog. At saka dito, ito yung boundary. Boundary, ito. Ito yung boundary. Tapos doon, yung niyog sa kabila. Tapos doon din, yung niyog doon sa likod ng tab. So, dandahan lang. Dandahan lang po tayo. Parang unti-unti po natin makamit yung inaasam-asam natin na bahay, yung pinapangarap natin.
Mo kasi mo. Bantay na, Ilse.
Ma, kay video ma, be. Ma. Ma. Ma, kay video ba? Kay ano ko dito. Ma, kay video ba?
Mama mo dito ba?
Hello, Ma.
Wait, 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 wait. Hindi. Ina. Ayan na, ha?
Ha?
Ano yung didi?
Oh.